Yo, bro, here's our video. With my bro, let's go. Kanta, letra mo? Kanta mo, pare.
Okay lang.
Okay, wala tayong <laughs> letter. Ah, wait. Wait.
Gago. Next na. Dito yung pamalo ang next.
Panalangin ko sa habang buhay.
Sige, sige. Ako na, ako na, ako na.
Lugi tayo dito. Next ako, next ako.
Paano ko to? Paano?
Pindutin mo, pindutin mo.
Falling in love with you.
Isa mo muna. Ulit tayo, bang? Ulit tayo, bang. Si Ijo, si Ijo pala next.
Ito, Andrea, sa may ko.
Likod ko.
Ay!
Oo nga pala. Hindi nga pala tayo.
Next, next.
One,
two, three.
Sa ulo, ah, sa ulo.
One, two, three. Next, next.
One. Oh, wala, wala.
One, two.
<laughs>
Sige, sige, sige.
Basic. Basic. Yeah.
Sige, sige, sige.
Gago to, eh.
Next, next.
Ito pamalo, pre.
X, X, X.
May snitch, may snitch.
Ayaw nga pala, sorry. One, two, three.
Tangina, hindi ko alam yung X.
Ito na lang.
Yung X.
Pindutin mo pag X.
Javier.
Parang kailan lang.
Ano yun? Ano yun?
One.
Magpakailanman, hindi magbabago. <laughs> Eh, gago, ba't nasa iyo? Tangina naman!
Two, three.
Ah!
Sige, sige.
Walang sinabing letter mo, letra mo. Kanta mo.
Oo, ano?
One, two,
Ang ina.
Palo.
YouTube.
Palo, palo.
One, two,
Hinahanap-hanap kita.
Sarap. Bisit yan na.
Bawal yung naulit ah.
Oh, one, two.
Wag!
Be?
Yo, gago!
W.
Kang matakot.
One. Ay, one.
Sandali lang.
Yeah.
X one.
Ikaw ay aking. Ah! Aray!
Ikaw ay, ano?
Ikaw ay akin. Tangina, wala na isip ko.
5, 4.
Dambe.
Wala yun! Random. Dong. Girl.
Talo.
One, two,
Tatakbo tayo pala yun.
E.
Eh, bat adal. Eh, eh.
Yo.
One, two,
One, two, three.
Walang magkantsaw-kantsaw.
Sige, sige.
You, everything.
One,
Two. Three.
Mahirap na yon.
Ang tagal na gago.
Can I be the one that's gonna last? Da-na-na-da-da-da-da.
Sa kanta dahil lugi tayo, pre.
Sige, sige, sige.
Isip na ito tayo.
Hanggang ngayon, hinahanap-hanap ng
Hanggang
Huling ilbi mo.
Oh, gago, paano? Huling.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin.
Smooth, smooth.
Ikaw,
Ako'y sa'yo, ikaw.
Ikaw sa'yo.
<laughs>
Ako dapat yan. Forever young.
Wala. Please. Ano yan? W? Wa. Ah.
X.
Wala na.
Nakuha na ba yon? Gago, di tama sana ako.
Zaramdeo.
Oh.
Bon, inamay. Walk to the walk hanggang mabulok.
Pagod. Paluin mo na.
One, two.
Join to the world.
Jopay.
Oh.
Parang tanga, oh.
Ah!
Ayos ka. Hindi pa tapos, bay. <laughs> One, two.
Gago.
Wala tayong intro.
O ata, ulit.
Tangina, yun na naman. QC parang Vice City, sabi ng bitch ay sabi ko, hello, Kitty, bitch ba ako na ghetto ako, kaya kung bakit mo boy.
Alam mo pa yon.
Alam mo ah.
Five.
Cool. Hey! Ah, pressure.
Wala kang maiisip kahit marami kang alam na kanta.
Mamas ko po.
Mamahal kita.
Oh, tapos doon mo lang matatandaan pag sukat ka na.
Tapos ka na.
Palo.
One, two,
Paluin mo na.
Tres. Oh. Ah! Yeah, boy.
Salutang.
One.
Ikaw hanggang ngayon.
Ah, labo.
<laughs>